Eto na yung ano, yung Asin Tunnel dito sa Benguet, trippers. Susubukan ko mag-uncut dito para makita nyo kung gaano kahaba o gaano kalayo yung tatawirin natin, ano. Actually, nandun yung motor ko sa dulo, sa kabila ng tunnel na to. Tinakbo ko lang papunta rito. <laughs> Grabe. So, papasukin natin to, trippers, hanggang doon sa pangalawang tunnel. Ayan, habang may dadaan. <laughs> Kasi nakakatakot dito. Napakadilim, trippers. Tatakbuhin ko na para. Ayan. <laughs> Woo! Ayan, may kasalubong. Ayun, oh. Ayun, oh, may kasalubong. Alright. Unsafe to, trippers. Yung ginawa ko na to, unsafe kasi walang ano, wala akong ilaw. Pero, ayos lang kasi maliwanag. Kita nila ako. <laughs> Alright. <laughs> Katakot. Woo! <laughs> Nagsisigawan sila sa sasakyan. <laughs> Eto lang. Malapit na tayo. <laughs> Hiningal ako. Oh, ang dami paniki, oh. <sighs> Hingal ako. <laughs> Matagal na tong ano, tunnel na. Asin tunnel na to, no, trippers. <sighs> At subok na yung tibay nito. Simula pa ng ano, nineteen ninety yung ano, ah, pinakamalakas na earthquake dito sa ano, Pilipinas. Grabe. <laughs> Hiningal ako. Ah. So, ayun yung unang tunnel, trippers. Pupunta natin yung pangalawa. Banda dun. Ayan oh. Doon sa kabila na lang, trippers. Tara. So maglalakad lang ako. Ah, ganda oh. Wow, ayun. May resort dun oh. Sa baba. Ah. Grabe, hiningal ako. Pero maganda, trippers. Ah. Gusto ko to. Adventure! <laughs> Ah. Ay, mukhang malayo pa yung isa. Ah. Barangay Tadiangan, Tuba, Benguet. Ayan. Ah. Lalaki yung mga ano, rock formation, ano. Tapos nagpapawis. Ibig sabihin, tag-ulan na, trippers. Ah. Ah. Welcome to Barangay Tadiangan, Tuba, Benguet, trippers. Ayan oh. Alright. Ah. Hingal talaga ako. Alright. O, diba? So alam ko, medyo malayo pa yung pangalawang tunnel, pero lalakarin ko yon.
Walking trip ba? Taas, trippers, oh. Ay, grabe. Pag ako naluglag dito, sir. <laughs> Sigurado. Ayan, oh. Grabe, taas. Kakalula. Ano? Ah. Ay, grabe, may falls pala rito. Ay, no. Alright. Ang ganda. Ayan, tapos kinokonect nila dun, oh. Ginagawa nilang tubig nila, trippers. Ayan, oh. O, diba? Safe naman at malinis yung tubig dyan, trippers, kasi galing sa bundok. At walang tao ron o walang nagbabahay sa tuktok. Ah, medyo malayo pa talaga lalakarin ko. Ah, takbuhin na lang natin. Oh, at least nakapag-exercise pa ako. Tapos naigala ko pa kayo. <laughs> Alright. Ang sarap maggala. Oo. Daming dumadaan na ano ngayon dito. Jeep galing Baguio at jeep galing San Fernando siguro. <laughs> Tapos eto, papunta ng Baguio City. Ayun yung nakita natin ano kanina. Resort ayun sa baba. Grabe. Ah, pagod pala pag ganito lang. Kahit nakakapagod, trippers, ayos lang. Dahil na-enjoy ko yung ano, yung paggagala na to. Wow. <laughs> I love nature, trippers. Alright. Ang layo na natin sa motor natin halos. Andun sa kabilang yun, oh. Sa kabilang bundok na yun. So mamaya maglalakad na lang ako. Ayaw ko na mag, ano, maglakad. Ay, mali yun nasabi ko. <laughs> Mamaya, maglalakad na lang ako. Ayaw ko na tumakbo. Hinihingal talaga ako. Yun. Slow down. Tunnel ahead. So, ito na yung pangalawang tunnel, trippers, ng Asin Tunnel. Ayan o. So, malapit-lapit na tayo. <laughs> Konting tumbling pa. Grabe hingal ko. Oh, pero layo, trippers. Kaya, <laughs> ayos lang, ayos lang. At least. Oh, Ayun na, nakikita ko na siya, trippers. Pero, ay grabe. Oh, ang ganda pa rin niya.
Ayun o. Buhay na buhay na yung mga waterfalls dito. Yung mga seasonal waterfalls, trippers, no? Ano? Malalim rin to. Pag nalaglag ka dyan, wala sa ibang planeta ka na. <laughs> Uh, ang saya. Ang sarap kahit na hingal-hingal na ako. Dahil nga, I love nature, trippers. Uh. Diba? Uh. Eto na. Eto na. Eto na. Ah! <laughs> Oh. Ay, grabe oh. Ang ganda talaga ng nature oh. Hala. Ito na, trippers. Welcome sa pangalawang Asin Tunnel, trippers. Ito na yun. Ah, hingal-hingal na ako talaga. Dinaya ka. Ah. God gave us green. Now let's eat clean. Alright. Tama yun, trippers. Ganda oh. Ang ganda. <laughs> Wow. So hindi ko na papasukin to at uh, tatawirin yung kabila, no, trippers. Hanggang dito na lang tayo sa ang daming lumilipad na paniki oh. So hanggang ngayon, hinahanap ko pa rin kung may natira bang ano dito, sinsil ano. <laughs> Kasi sa totoo lang, sinsil lang yung ginamit ng mga ninuno natin dito nung inukit ng mga bundok na to para gawing tunnel. Ganda oh. Ang lamig dito. Ang lamig pero pinagpapawisan ako. <laughs> Peace out. Alright.